Sa mundong puno ng ingay, iyong boto ay ang boses mo. Isa sa pinakaimportanteng bagay na nasa iyo.
Sa bawat tatlo hanggang anim na buwan, tayo binibigyan ng pagkakataon para pumili sa ating kinabukasan, para sa ating sarili, at sa mga susunod na henerasyon.
Sa ating pamilya at sa mga susunod na henerasyon. Ngunit, ang pagbabagong iyon ay nagsisimula sa isang simpleng pagkilos, pagboto.
Kaya paano ka magiging responsableng botante?
Ito ang dapat mong gawin. Una, magpalista nang maaga at alamin ang iyong porsyento. Pangalawa, alamin ang tungkol sa mga kandidato at kanilang track record, hindi lamang ang kanilang pangako. Pangatlo, magdala ng valid I D at sundin ang mga protocol sa kalusugan at kaligtasan. Pang-apat, gawing lihim at sagrado ang iyong pagboto. At panghuli, magulat ng anumang mga palatandaan at pandadaya o pagbili ng boto.
Ito naman ang hindi dapat gawin. Una, huwag ibenta ang iyong boto. Ito ay iyong hinaharap, hindi isang tag ng presyo. Pangalawa, huwag magpalinlang sa kasikatan. Hanapin ang integridad, hindi lang imahe. Pangatlo, huwag kumuha ng mga selfie o larawan ng iyong balota sapagkat lumalabag ito sa mga panuntunan sa halalan. At pang-apat, huwag makisali sa pagbabanta, maling impormasyon o pang-aabuso. Hindi mahalaga kung bata ka o matanda, mayaman o mahirap, pantay-pantay ang bawat boto. Makapangyarihan ang bawat boto. At oo, kayang baguhin ng iyong boto ang lahat.
Huwag na lang umasa ng magandang kinabukasan. Iboto mo ito.
Vote smart. Vote with purpose.
Somewhere inside all of us is the power to change the world.